Uh, ladies and gentlemen, I would like to introduce to you the author of the impeachment case against V P Sara Duterte, no other than former uh, Senador De Lima, immoral lady. Ay. <laughs> And uh, Congresswoman, uh, what is this? Ka Castro, France Castro, the kidnapper lady. <laughs> And the other one is uh, Congressman Ngiwi. <laughs> Yan po yung mga uh, mga nagsampa po ng kaso. At itong mga itsura nitong mga tao ito. Pakita ko lang ha para para malaman po ninyo yung mga kwan. At uh, lalo na po itong si Ngiwi. Ha? Ayan. Mahina lang boses eh. Pero sige lang. Okay lang. Ayan. Ayan na. Tuwan-tuwa oh. Ayan po yung naka-asol. Ito, ito, ito. Yan po yung pare na fifteen years nag-addict. Okay? Ito naman po si De Lima na immoral, uh, pumatol sa may asawa, sinira niya ang buhay ng uh, pamilya, isang pamilya ni Dayang. Yan yon. At mamaya po, papa, ituturo ko pa yung iba dyan. Ayan. Ayan na, malapit na. Ito naman po, si Congressman Ngiwi. Kaya ko po sinabing Ngiwi, antayin nyo para sa ganon ay malaman nyo ito sinasabi ko, sabihin nyo na naman fake news ako. Yan po si Congressman Ngiwi. Si Delilah na, de, na, Delilah na immoral, ito po yung pare na fifteen years nag-addict yan. Aywan ko lang nga, ba't buhay pa yan? Ayan na, nagsasalita na si Ngiwi. O, si Ngiwi, si Ngiwi, si Ngiwi. Yan, o, itutok natin, itutok natin si Ngiwi. Yan. Ayan na. Ah. O, tingnan nyo lang. Ayan na, si Ngiwi. Ayan na, magsasalita na si Ngiwi. Tingnan nyo naman, yung buhok niya, pansinin nyo, parang bao na itinaklob. Ayan na, si, oh, Ngiwi, Ngiwi. Ayan, Ngiwi!
Tayo, pasensya na po. Pero sa ngayon po, ang status ay hinihintay natin ang ating Secretary General para
Grabe. Tingnan nyo naman mga kababayan, ha?
Ayan. Grabe oh. Hindi ba, mga kababayan, masama pa na po ito, matindi na ang pagkangiwi nito. Eh, matindi na ang sira ng panito. Ha? Eh, makitang-kita na, hindi ba dapat yan ang ma-impeach dahil kitang-kita na sa itsura nito na sirang-sira na ang bunganga nito. Maliban pa dyan, mga kababayan, ting pansinin niyo yung buhok niya. Para ba yung uh, bunot na isinaklob sa kanyang ulo? Kasi sira na rin po ang ulo. Ibig sabihin, wala na po eh. Ah, at uh, yung uh, sinasaklob niya, pinapahaba niya ito para lang mapagtakpan. Yan po ay uh, puknat po yan. Ah, yan po nakatakip yan, natakpan na yan. Puknat po yan. Ah, ibig sabihin, hindi na po tinutubuan ng <laughs> buhok yan dahil sa sobrang pagkangiwi. Apektado na po pati ulo. Oh, tingnan nyo naman, yan ang magsasampa ng impeachment kay Sara Duterte, ay ito ang dapat na ma-impeach eh. Ang dapat na ma-impeach dito ay itong si Bangag at saka itong si Tambaloslos. Ituloy natin ha.
We receive yung uh, impeachment complaint ng ating mga private
Oh, ngiwi! Oh,
society leaders na narito.
ang tindi ng pagkangiwi nito. Grabe!
Tinatawagan po Senator
Oh, yan oh. Oh, ang tindi ng pagkangiwi. Ayan na, si Immoral. Yan. Ayan si Immoral. Tapos yun, ito, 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 ito. Yan yung pare na fifteen years nag-addict. Yan. Anyway, at kilala niyo naman po na yan at uh, hindi na kailangan ko. Mariosep, tingnan mo mga itsura nito, mga ngiwi na ito. Ay, nako, Mariosep. Ang papangit ng mga putang ina. Ah? Ito na yung kan eh, ito yung uh, ito yung hindi na dapat binubuhay yung mga ganyang itsura. Alam niyo kung bakit? Kasi nga, makapaglahi pa, lalo na si Ngiwi. Di ba? Hindi na dapat na kanyan. Dapat ito, kinukuha, ni, <laughs> kinukuha na ito ni Lord dahil uh, Lord, maawa ka. Dahil uh, magkakalat lang ng lahing uh, ngiwi ito. Kung inyo pong ipagpapatuloy ito, Lord naman, please, kunin mo na. Itong immoral na itong nasa dilema na ito, na alam na naman na nanira ng uh, pamilya, ng uh, may pamilya, sa mata ng Diyos at sa mata ng batas ng Pilipinas, yan ay may kaso. Ah, kung hindi ako nagkakamali, ah, yan ay uh, may priso. Bakit nakalaya pa yan? Kagaya ni France Castro. Ah, kunwari, Na sasabihin kunwari na walang pakialam dito si uh, si President Duterte dahil mayroon mayroon kaming kanya-kanyang pangsyon at hindi dapat pinapakialaman ito ng presidente. Ang galing ng drama, no? For your information, mga kababayan, ah, ten billion ang budget po niyan. Both uh, House and higher house. Yan po yan. Ang ibig po sabihin, Kongreso at saka Senado. Magkano yung kwan? Hindi po ako sigurado pero nasa kwan, basta nasa ten billion ang budget or five billion ba yun? Hindi ko sigurado. Kaya wag na lang pong i-take it uh, serious yung aking sinabi niyo kasi hindi ako sigurado. Pero nasa five billion to ten billion ang budget yan para maipa-impeach itong si uh, V P Sara. Ang tanong, yan po ba ay maaaprobahan dyan sa Kongreso, yung impeachment complaint na hinain nila kay V P Sara? Opo. Bakit? Bakit ko sabi? Kasi nga po, ang labanan dyan ay paramihan ng boto. Okay? Kaya kahit na kahit na marami ang tututol dyan, mas marami yung gustong ma-impeach si V P Sara kasi nga para patuloy yung pamamayagpag nila ng para makapagnakaw pa sila na makapagnakaw itong mga buwakan ng inang mga congressman na ito. Kaya yan po ay matutuloy po. Sigurado na po dyan dahil uh, mas marami po yung bilang ng mga kawatan kaysa doon sa mga hindi kawatan. Kakaunti lang po yung mga hindi kawatan eh. So ibig sabihin po, majority po dyan ang kawatan, yan po yung mga boboto at sasang-ayon na ma-impeach itong si V P Sara. Yan. Ngayon, kung ang tanong naman po, antimano po ba ay mai-impeach yan? Pagkatapos po makapagbotohan dyan sa Kongreso ay mai-impeach po ba, tatanggal na agad si Sara Duterte? Hindi pa po. Yan po, pagkatapos nila magbotohan dyan, ay ipapasa po nila yung kanilang uh, uh, resolution dyan sa Kongreso, ipasa nila dyan sa Senado. At dyan naman po, dyan, mag- magdidebate na rin po sila dyan. O, ngayon, twenty-four po itong uh, senador dyan. Hindi po tayo nakakasiguro dito dahil nga, unang-una, pira na po ang pinapaandar. Sinabi ko na, ten billion po ang budget dyan. Oh, hindi po tayo nakakasiguro dyan. Unang-una, kita nyo naman si Francis Tolentino, ay ano, di ba? Buntot ng buntot na dito kay kay Marcos, di ba? Buntot ng buntot na. Ya, samantalang yan ay nasa team ng Unity Team yan.
So, ibig sabihin, paro-paro G ito si Tolentino. Ngayon, pangalawa, posible ba na ma-impeach dyan sa Senado or uh, matalo sa Senado ang majority dyan? Ang, uh, ang uh, aayaw na huwag ma-impeach si V P Sara? Posible nga po dahil unang-una, ito na lang si uh, si uh, si Ipot, ano yan? <laughs> Yan pong nagsasalita na parang uh, nagsasalita na parang tumutula na parang kumakanta na Senate President diyan ay pwede niyang impluwensyahan yung mga senador diyan. Okay? Sinabi ko, ulitin ko lang, five to ten billion ang budget diyan. So, hindi po tayo nakakasiguro diyan. Sino lang ba ang sigurado tayo na hindi bubuto para may, uh, hindi ma-impeach si V P Sara? Ang sigurado pa dyan si Robin Padilla, si Bong Go, si Bato de la Rosa. Wala na po eh. Sino pa ba na kumakampi kay, kay Sara? Hindi po po pwedeng kumampi itong si Villar, si Cynthia Villar, kasi yung anak po niya na si uh, Camille Villar ay katikit po ni Bangag. So, hindi po kanyan. Hindi po tayo nakakasiguro. So, talaga sigurado na pala. Sigurado na na hindi ka hindi kakampi ang kay V P Sara si Villar. Sino pa ba? Itong si Lito Lapid, sigurado na kasi nandiyan kay B B M yan. Ah. Sino pa ba? Maaaring ito si Joel Villanueva. Kakampi kay V P Sara. So, apat, apat na sila. Di pa ba? Apat na yan. So, si Pia Cayetano, sigurado hindi kakampi kay V P yan dahil nakatikit nga yan kay Marcos. Di ba? Sino pa ba ang uh, posibleng uh, makampi pa? Si Jinggoy Estrada? Kwan po yan, binabae po yan. Hindi po natin alam yan. Ah, bagamat binatikos niya si Dilay, Dili, Di, Dilayla, ay hindi po tayo nakakasiguro din kasi pagka binabae, ay uh, wala pong kasiguraduhan yan. So, apat lang po yung uh, sigurado natin na uh, kakampi kay V P Sara. So, ano pong mangyayari pagka ganon? Wala po, talo. Kaya, posible pong ma-impeach talaga si V P Sara.
Yan po yan. At uh, sa ngayon po ay tanggapin natin ang katotohanan na dito sa gobyernong bangag na ito, kapag ka natipuhan ka, napagtripan ka, bangag nga, di ba? Pag napagtripan ka, sigurado may kalalagyan ka. Ano ang pruweba nito? Ang pruweba nito, si Bantag. Ah. Para mapagtakpan yung kabalbalan ng mga putang inang mga uh, mga smuggler ng uh, marijuana at shabu, para mapagtakpan yon, kinasuhan ng wala namang kaso si Bantag, ngayon nga nagtatago. Yan ang isa sa patunay natin. Pangalawang patunay, si uh, Teves, si Arnie Teves. Hindi po ba't uh, nandun nga sa uh, ano to? Saan yan? Na uh, nandun din nag-i-stay. Yan po yan. Tinanggal na lang nila basta-basta na wala pang demanda. Wala pang uh, wala pang demanda at wala pang uh, conviction, ayun na. Tinanggal na nila dyan sa Kongreso. Pangatlo, kay Pastor Quiboloy. Ano bang ginawa nila kay Pastor Quiboloy? Ginipit din nila. Oh, ngayon nakakulong si Pastor Quiboloy na walang kaso. Yang kaso na yan na matagal nang dismiss kay Pastor Quiboloy, yan ay binuhay nila. Kaya nga sinasabi ko rito, kapag ka napagtripan ka nitong mga bangag na ito, lalo na yung congressman na yan na pinakita ko ng iwi, aha, masisira ang bunganga ninyo. Masisira ang utak ninyo pag napagtripan kayo nitong mga ngiwi dyan sa Kongreso. Yan yan. Ngayon, so anong mangyayari? Kapag ka na-impeach si Sara, aba, pagka na-impeach yan si Sara, ay malamang, sa malamang, civil war na. Dahil alam ng mga tao na walang uh, sufficient uh, evidence or walang sufficient na kaso yung mga kunwa-kunwaring gawa-gawaan ng mga kaso na yan para lang ma-impeach. Dahil na numero lang po yung mga kwan dyan. Oh, sinasabi ng Ngiwi, di ba? Ang sinasabi ng Ngiwi, kailan pa raw isasampa ang impeachment? Ang sinasabi ng iba raw ay matatagalan. Wala pong hindi po matagal.
Kahit nga pagkasampa nila, kagaya na sampa na, kahit nga lang po next week, tapos na ang kwento. Kasi nga po, mayroon, mayroong na numero yung mga kongreso na bubuto para ma-impeach si Sara. Yan na lang po ang abangan natin dyan sa Senado. Oh. Ang hindi ko po sigurado dito, kung halimbawa pinagkaisahan din siya sa Senado, ang hindi ko masigurado dyan kung uh, yan ba ay uh, pakikialaman ng Supreme Court yan. Yan po ang hindi ko na uh, alam yon. Dahil hindi naman po ako abogado. Ayan po. Ganyan kahayop itong gobyernong ito. Ganyan kabastos. Kung mayroong mga dapat dito ma-impeach eh. Di ba si, dapat ito si Tambaloslos ang dapat ma-impeach diyan? Yun lang pagsisinghot itong si Marcos. Hindi ba dapat impeachable yan? Bakit wala nagsasampa? Kasi nga po, bayad lahat yung mga congressman na yan. Maliwanag na maliwanag po, yun, yun lang yung pagsisinghot niya. Oh. Ngayon, nakakasiguro ba tayo na talagang adik yan? Aba, siya po ang magpatunay niyan. Kasi yung pong, uh, yung pong uh, umiikot sa social media na pagsisinghot nito, ah, hindi po lingid sa inyong kaalaman niya na yan po ay pina-authentic yan. Ah, authenticated po yan sa Amerika. Na nagpa-authenticate po nga yan ay si Maharlika. So ngayon, napakatagal na yung, uh, yung pagkakataon na yun. Kung hindi talaga addict yan, dapat sana nagpa drug test na yan. Pero hindi po. So ano ang pwede mong isipin doon? Tinanggap na po niya na siya ay guilty sa pag-a-addict. So yan po ang dapat ma-impeach. Hindi po si V P Sara. O ngayon, ay uh, yun po ang uh, aabangan natin. Ayaw ko na po magsasalita dito dahil uh, ang akin po ngayong uh, aasikasuhin ay itong, ate, uh, itong aking mga subscribers na kung saan ay uh, abangan nyo na po yung mga videos ko dahil uh, baka magtuloy-tuloy na po yung aking uh, pamimigay ng uh, pangbili lang po ng inyong uh, pangangailangan kagaya po ng Magic Sarap or Bitchen. So, yun po ang abangan ninyo araw-araw itong video ko dahil uh, baka nagparapol na pala ako. At um, pero ngayon po ay hindi ko muna sisingitan ito. At uh, baka po bukas siguro ay uh, magpaparapol ulit ako doon po sa mga hindi pa. Yung po nga sinasabi ko na twenty yan sila na natuwa ako. Yan po, i-raffle natin yan araw-araw hanggat sa maubos po yung uh, twenty na yan. At maghahanap na naman po ako ng uh, ng ka, makakapagbigay kasiyahan sa akin, and then i-raffle din po natin. Hanggat hindi po natin nare-reach yung one hundred thousand subscriber, na kapag ka na-reach na po natin yung one thousand subscriber, yun na po yun yung uh, kalahating milyon. At uh, ano pa ba? Hindi lang naman po yung kalahating milyon, may mga kasunod po yan. Depende po yan sa kung, uh, sabi ko nga po, kung inyo po natatandaan nung isang araw na sinabi ko, mag-comment lang ng yes. Kapag ka mayroon na tayong nalikom na ninety-three thousand na yes, ay kahit na oh, hindi pa natin naabot yung one hundred thousand subscriber, ay i-raffle na po natin, i-go na po natin yung kalahating milyon na raffle price. Pero wala po eh, eh ilan lang po. So anyway, magantay po tayo na mapunan yung one hundred K subscribers. At doon naman po sa putang inang uh, nagsasabi na uh, kaya lang daw ako nag, uh, nagtatapik ng kung ano-ano ay dahil gusto ko lang kumita. Putang ina mo. Alamin mo yung mga videos ko kung sino ang namimigay ng pera. Ah? At saka alamin mo yung mga views natin. Pagkakakitaan ko ba yung mga views na yan ay ilang piraso? Di ba? Pero tuloy-tuloy pa rin po ako kahit na ilan lang ang views ko. Wala akong pakialam kahit nag-iisa lang yung views ko, yung view ko. Kahit dalawang piraso lang yung mag-views sa channel ko, wala akong pakialam. Oh. Ganun lang po yung simple mag-isip. Huwag mong, huwag mong panatilihin yung katangahan mo. Alamin mo muna. Katunayan ng isang araw lang, namigay ako sampung libo. Alamin mo yung ibang uh, video ko dyan. May two hundred fifty thousand, mayroong five, mayroong tiga one hundred thousand, mayroong tiga fifty thousand. Tapos sabihin mo views, ilan lang itong views ko? Ha? Huwag kang ganyan, huwag kang tanga. At uh, sabi ko nga, mamamatay kang tanga. Ganun lang po <laughs> kasimple yun. At uh, ano pa ba? Kahit na wala akong views, isa or dalawang views lang meron ako, tama na, okay na yun. Wala akong pakialam. Kaya nga yung mga nag-subscribe sa akin na hindi nyo pinapanood ito, baka pagsisihin, pagsisihan nyo yan dahil ah, hindi nyo nalalaman yung nangyayari na namimigay na pala ako rito. Okay lang. Ganun lang yun. Yun nga po sinasabi ko na ang gusto ko rito yung organic, walang halong chemical, at natural. Yun po ang kailangan ko rito. Hindi po yung mga malasado. So, Sana po maintindihan ninyo na ito po ay ibinibigay ko lang impormasyon sa inyo na tapos na po nakapaghain na ng impeachment itong mga pangit na ito. Lalo na itong uh, itong pangit na pare na ito na fifteen years na nagsyabo, fifteen years naging addict. At saka itong si De Lima na immoral. At yan ay may basihan ako dyan sa pagiging immoral nito. Ah, kung hindi immoral ito, di wala sana yung Junel. Di ba? At itong si Ngiwi, ha? Matindi na ang kanito. Baka, baka hindi lang sumisinghop yung Ngiwi na yan. Congressman Ngiwi na yan. Baka palagay ko inilulublob na niya yung mukha niya sa drum ng shabu. Yan po yan. So maraming maraming salamat po at uh, wala po muna akong itataas na kamay. At uh, dahil uh, hindi pa pa rin po ako nakakapag uh, move on, mainit pa rin ang ulo ko. Maraming salamat po doon sa mga nag-subscribe at mga nagpapasubscribe. Yan po ang masasabi ko sa inyong lahat. Salamat po.